Okay. Whew. Ningal pa eh. May dala ako. Galing kasi ako, ay bago ang lahat. <laughs> Kalimutan ko. Good morning, good morning, good morning. Kamusta kayong lahat? So, ayan, time check, ten. Oras na ba? Time check, ten o'clock na ng umaga. And as usual, <laughs> andito ulit ako sa kusina para magluto ng lunch namin. So, galing ako sa baba. Saglit lang. Hingal-hingal ako. Um, bago pala ang lahat, kumusta kayo? Kumusta ang inyong mga araw? And hopefully, okay ang inyong araw. Have a blissful day today. And then, ayun nga, tuloy tayo sa sinasabi ko. Um, galing ako sa baba kasi nagpupuno ako ng tubig doon sa aming, um, boring ang tawag namin. Iyon ay ang reserve. Reserve water kasi yung tubig namin is nanggagaling dun sa, um, ilalim ng lupa. And ita-transfer dito sa boring. Boring yung tawag namin, which is yung reserve na ten liters yata. Yun, di ako sure kung ten or fifteen liters ang reserve namin. And then saka ililipat dun sa, <laughs> yung pinakita ko last time sa house tour na ano, na ang tawag nun, yung may water tank, may tangke dun sa ibaba. Finifilter doon yung tubig, saka iaakyat doon sa another tank sa taas. So, ganun ang tubig namin. <clears throat> And then from the, uh, from the, from the, <laughs> mula doon sa taas, yun ang ginagamit namin dito sa, uh, mula first floor hanggang dito sa pataas sa aming ano, sa aming buong bahay. So, ang doon sa baba is nasa five gallon ata yun, oo. Then, yung nasa taas is yung ten gallon. Anyway, um, eto nga, may dala ako nito. Alam nyo ba kung ano to? <laughs> Janjararan! Ano yun? Ga-, um, big-, galing kay Mama Tabahini kasi, dun i-deliver sa kanya. So, eto ay ghee. So, umorder kami dun sa ka-churchmate namin ng ghee kasi si Champ, mahilig yan sa ghee. So, kaya, or one kilo to, yung ghee na to. And iluto ko mamaya para magkaroon na kami ng ghee. Si, o, okay na sa kanya yung ghee lang, tsaka rice, dal at saka rice. Ganun lang siya, wala siyang medyo, ano, wala siyang medyo request na pagkain. Solve na siya pagka ganito ang ulam kesa sa karne.
So, ayun, aga-aga na naman. Magluluto muna ako and ito din, tong ghee na to. Ngayon, butter siya. I think napakita ko na sa inyo kung paano to lutuin. So, attach ko na lang yung link kung nung niluto ko to dyan sa Bandarian. <laughs> Dyan sa Bandarian. So, ayun. Tapos, ang aking menu for today is the usual. Um, pareho lang din. Walang masyadong pinagkaiba. Kaya, i-update ko na lang kayo or balikan ko na lang kayo maya-maya pag may ganap pa. Plano kong, sabi ko kay Santosh, lumabas kami mag, ano, kasi bibili ako ng panlaba. Um, sabong panlaba. Actually, namimili kami ng sabong panlaba. Tide or Ariel. Yung bultuhan ba, yung malaki para makatipid. Last time na namili ako was September pa ata. six plus two kilograms. So, total eight kilograms yung nabili ko. Malakihan yung bili ko. So, hopefully may makita din akong ganun para ma-, pangmatagalan. Yung ganong klaseng sabon, tumatagal siya sa akin ng mga eight, six to eight months. So, last time September and paubos pa lang ngayon. So, ayun. Anyway, tapos araw-araw pa. Hindi man araw-araw. Every two days pa ako naglalaba nun, ah. Kaya medyo nakakasave pagka yung bultuhan talaga yung bili. Kaya sabi ko kay Santosh, <clears throat> bago siya mag, ano, bago siya mag, anong tawag doon? Bago siya mag, mag-gym, samahan niya ako mamili ng, ano, ng sabon kasi mabigat yon. Walang magbubuhat. <laughs> Tagabuhat eh, no? Ayun. So, ayun. Maya naman ulit ang update ko sa inyo. Okay. Time check, twelve na ng tanghali. And magdadala ako ng, kasama ko si Santos, ayun sa likod. Magdadala kami ng pagkain na Champ. And then, um, punta kami ng, tingnan namin yung Sainsbury or sa Big Mart kung ano yung mas murang sabon. Kasi may offer ang Big Mart ng ten kilograms na sabon. Mura lang. Nasa one thousand eight hundred plus. Tingnan natin kung saan mas mura. And then, doon tayo pupunta. So, for now, ang weather namin ay kulimlim.
Mamadali kami kasi twelve ten ang ano ni Cham, yung lunch break. Maya naman ulit.
What is it doing there?
Umiihi yung <laughs> aso. Nakon, nakon, ano yun? Nakon, ano yun? Na-curious, na-curious pa siya anong ginagawa nung aso. So, ayan na, ihatid na namin yung ang ganda oh, ng mga bulaklak oh.
Before I pop everything.
Oo. So, naihatid na namin yung, ayan, maglalaro na naman siya.
In South America, this flower is, uh, what do you call this? Forbidden flower.
Why?
They make uh, drugs from this one. I think.
That one?
I think. I think. I'm. I'm not sure. I will check, and I will stick it there.
Okay.
But I.
Sige.
This is the flower. Daturo. There is a smell.
I cannot smell. May amoy daw. Wala naman ako maamoy. So, ayan. <laughs> Maglalakad muna tayo. Ayan. Ang presko ng hangin. Sarap ng hangin.
Daturo. What is Nepali name? You know?
What?
Daturo. Daturo.
Tingnan natin. Daan muna tayo dito.
यसको
Nandito kami sa bahay ni Fufu. Ngayon, meron siya kasing ganito. Ito. Yung woven.
यसको चाहिँ हाम्रो उखान अनुसार के अरे?
Ito yung ginagamit niyang pang-loom. So, nagtanong ako
Silam
होइन, सिलाम सागमा तर
magkano yung ano, mekli. Kasi gusto ko magpagawa ng mekli nga.
के
Gumagana pa to. Eh, weaving. Weaving.
अनि कि तिमीहरू कहाँ पार्छ?
Pang-weave. Ayan, pinakita ni Bubo yung mga gawa niya ng Silamshakma. Limbu, pang, para sa Limbu to.
Logo logo of Limbu.
Limbu logo. One piece, Fufu, how long it will take to make? One day.
Fifteen minute I we can in finish in fifteen minute.
Ah, fifteen minutes. fifteen minutes.
I think it can it takes thirty minute लाग्छ त्यसलाई त।
This one.
म अझै माला गाँस्नु ल पर्ने छ कि क्या
Ah, eto ganito siya. Oh. So, ang pag binibenta niya to ng bulk quantity, hundred rupees ang isa. Ang gaganda ng kulay. Ayan. Logo ng Limbu. Seven colors. Seven, seven lines yan na pag ganun. Hmm. So, last time na sabi ko na kung ano tong silang, Silamshakma and ano yung meaning para sa Limbu. Para sa mga Limbu. So, i-attach ko na lang sa video dyan sa taas. Okay. Ayan, nagtimpla ng coffee si Fufu.
अरे?
May pa-apple din.
उनको भन्ने
Tara, kain tayo.
म चाहिँ राजी।
Tara, kain tayo.
दिन्छु नभए त मैले चाहिँ नानीलाई बिहान बिस्कुटको नटहरू सबै लगाएको सातमा बनाउँछु, एक दुई केजी बनाइराख्छु।
Mm.
अनि बिहान पढ्नुभन्दा अगाडि एक गिलास पानी खान्छ पहिला, अनि त्यो खान्छ।
Matapang ah.
म त त्योभन्दा होइन, त्यो गाउँको रोटीहरू, खापको रोटीहरू बनाएर ब्रेकफास्ट अथवा त्यो दिउँसोको खाजाहरू खा खान थालेको क्या।
छोडिदिएको है मैले।
अब
Wala, umulan na. Wala kaming dalang payong.
पछि जाला अरे भनेर भन्थेँ। अनि यहाँ हाम्रो हामीसँगै बस्ने भाइ बस्नु भएको थियो।
Makapunta pa kaya kami ng choke nito?
<laughs> Ayan, nakahiram kami ng payong. Kasi kung hintayin namin matapos ang ulan, parang hindi siya mag-i-stop. Balik na lang namin mamaya. Tara, punta na tayo ng Chowk. Time check! one seventeen na ng hapon. And hindi pa kami nagla-lunch. Maya naman ulit. Punta muna tayong Salisbury. Buti na lang malaki yung payong. Sandali, pakita ko sa inyo. Ayan. Malaki yung payong namin. Kasya, kasyang-kasya kaming dalawa. <laughs> Okay. Ayan. Walang masyadong sasakyan pagka umuulan. <laughs> Mainam. Ayan. Ah. Uh, lipat tayo. We'll cross the road. Crossing. Wala, lakas ng kulog. Pag wala dito, malamang punta tayong Big Mart.
What?
But Big Mart, it's far, no?
Yeah.
So we'll just go home.
What do you need to buy?
Soap. So we'll just go home and bring the car? No?
Later.
Yeah, later.
Uh,
<laughs> Same like last time when we bought that one, no? It was raining also. You remember?
yeah.
<laughs> Tingin tayo ng sabon. Ay, naglalaba pa naman na ako. Good luck sa nilaban ko. Hindi ko pa nga nasampay. Umulan na. Tara.
Go.
Yeah. Tingin tayo ng sabon. Nasaan na ba gayo? Yeah. Dito banda.
They don't have big one. Um, oh, they have biggest only five kilograms. Wala, hindi available. Oo. Pero wala, yun lang yung sadya ko. Ay, yun, they have this like that. Okay, magandang hapon. Nandito na ulit ako sa kusina at ako ay magpe-prepare ng uh, merienda ni Champ. So, bale, ba't parang nakatigilid, tigilid, tigilid? <laughs> Parang nakatagilid yung camera ko. Ganun. So, bale, um, kanina, yun nga, nanghiram na lang kaming payong kay Fufu, pero nabasa pa rin kami. So, diretso na ligo. And then, na-late ang aming, late ang aming, uh, late ang aming lunch. Siguro mga two o'clock na kami naka-lunch. Kaya, ang lulutuan ko lang ngayon ay si Champ. Ang iluluto ko ay pancake, pero lalagyan ko ng banana. Banana and cinnamon sana, pero wag na. Banana na lang at saka pancake. So, <laughs> sabi ko sa kanya, lutuan ko siya ng potato balls. Kaso, takes time pala yon. Kaya, ito na lang pancake muna na banana. Banana pancake. So, tara, sama kayo. Magluto tayo. Isang saging lang yung gamitin ko. Ito na pala yung ging niluto ko kanina. Pinapalamig ko lang. I-mash lang natin. Ang ganda ng uh, weather namin ngayon. Tingnan nyo, oh. Kanina umuulan. Ang linaw-linaw ng mga bundok. Hindi pala yung bundok, hills lang. Kitang-kita. Kakatuwa. Maaraw after ng ulan kanina. Ngayon lang. Nandito ako sa taas pero time check. five fifty na ng hapon. At ako'y bababa na at magluluto. Yun oh. Itinur ko lang kayo dito ulit sa taas kasi ang ganda ng ano, ng paligid namin. Tapos doon din. Ayan. Tapos ang lamig. Yun oh, yung bundok, nakakatuwa. Shinare ko lang sa inyo yung view. Sana ma-enjoy nyo din. Maya naman ulit. Okay, i-harvest ulit natin to kasi titigas na siya. Hindi na siya masarap. Kailangan pagka ano, fresh lang. Malalaki. Yan. Nakailang harvest na kami dito. Nakakatuwa. Maliliit pa.
That's so small, small. Ito pala. May malaki dito. Pagka kasi yung mahahaba na, kailangan na siyang i-harvest. Kasi pag matigas na siya, yung matanda na ba, magulang na, hindi na masarap. Alam nyo ba, pagka... Uy, may aeroplano. <laughs> Philippine... Mukhang Philippine Airlines, pero hindi. Thai, eh, Thai Airways ata. Alam nyo ba, pagka bagong pitas, tapos niluto ko, manamis-namis ang lasa niya. So, ito yung iluto ko today ulit. Alam nyo ba, <laughs> mapupurga kami sa ganito kasi ang dami talaga. Ito, like this, it's small.
Hmm. Here also inside one.
Alam nyo, mag-aalas sais na, diba? Pero ang taas pa ng araw, ang tirik pa ng araw.
Here at the back too much.
Tignan nyo to, parang sitaw na, oh. <gasps>
Ghee body we call this one. It's a different breed.
Oo. Ibang breed siya ng green beans. Bakit eh?
Backside.
We put it only in the ano. We just, this is the same seed. But different breed. Sa bagay, tayo nga eh, di ba? Sa tao din ganun. Iisa na nanay at tatay, pero magkakaiba din ang itsura. So parang ganun din dito.
Nice explanation.
Di ba? Same breed. But different. Ito, tingnan nyo oh. Ganito siya. Ku- parang kulubot-kulubot. Tapos ito, itong breed na to, ayan oh, ang kinis.
And this one also different. This one is Rajma.
Oo. So parang ito lang to, ito yung kapatid ko, ito ako. Kapatid ko maputi, ako maitim. <laughs> Mga ganon. <laughs> Pareho ng breed yon. <laughs> Ang ganda, ang galing na explanation eh, no?
Okay, let's go.
Mm, tara na. I put nari on that. So it will not, ano, run. Eh, dumadami na ang aking lettuce. <laughs> Tignan nyo. Nag-grow na siya. Kailan ko siya pwedeng ilipat? When it's little bit bigger.
<laughs> Wow! Let me wash it. So, ito yung na-harvest ko last time, oh. Nakakain na kami niyan. Ang dami pa. So, ayan, dinner, dinner naman ulit ang ating i-prepare. Buckwheat flour. Paubos, paubos na din yung aming buckwheat flour. So, baka bukas makabili ulit tayo. Ayan. And then, i-partner ko lang to yung, ano, anong tawag doon? I-partner ko lang dito yung, yung, <laughs> gagawin ko siyang parang pancake. So, partner lang ko siya nung, um, yung vegetable na hinarvest natin, Makati. So, mag-prepare muna ako and then, balikan ko kayo maya-maya. Okay.
महिमा मारिएको थुमालाई प्रशंसा प्रभुहरूका प्रभुलाई, जय जयकार राजाहरूका राजालाई, जय जयकार राजाहरूका राजालाई।
Mari.
धन्यवाद स्तुति आदर र भक्ति मारिएको थुमालाई अति, मारिएको थुमालाई अति। इज्जत मान वैभव र शक्ति, इज्जत मान वैभव र शक्ति, अति पवित्र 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 ईश्वरप्रति। महिमा मारिएको थुमालाई प्रशंसा प्रभुहरूका प्रभुलाई, जय जयकार राजाहरूका राजालाई, जय जयकार राजाहरूका राजालाई।
Hindi niya alam, nire-record ko siya kanina pa. Tapos ngayon, tapos ngayon sabihin niya, hindi, hindi ko daw ba siya ipu- ilalagay sa vlog. Hindi niya alam, eh, naka-record na siya kanina pa. <laughs> Patawa. Ay, wow, mali gabi.
Yes.
<laughs> Minsan din si Cham na, <laughs> na ano ko, na paprank ko. Kasi sabihin niya, ano to, video or time-lapse? Sabi ko time-lapse lang. Hindi niya alam video na yun. <laughs> Mahiyain kasi si Cham. Ayan. Mag-rice siya doon. Yes, I liga.
यसैले गर्छौ प्रशंसा, गाउँछौ महिमा उनै येशूको। यसैले गर्छौ प्रशंसा, गाउँछौ महिमा उनै येशूको।
By the way, yung mga kinakanta niya, ano yun? Praise and worship song sa church namin. So, medyo may mga na-memorize na akong kanta. Sa, from September ako dumating. Siguro, from nine months, from nine months ko dito, for the past nine months ko dito, medyo may mga na-memorize na akong kanta. Yun. So, kakain na kami. Ayan. Ready ko na ang aming food. Ayan. Maya naman ulit. So, hopefully, nagustuhan niyo yung kanta. Kahit, minsan kasi 'di ba, kahit hindi natin naiintindihan, sa tune pa lang, parang ang ganda-ganda ng ano, ng kanta. Alam niyo ba, nung bago-bago ba ako, <laughs> napakwento pa eh, no? Alam niyo ba, bago-bago pa lang ako dito, tinuturuan pa ako ni Champ magpiano. So, medyo natuto ako ng mga basic, pero ngayon, hindi ko na alam. <laughs> Kalimutan ko na. <laughs> Okay. Ayan, magandang gabi Magandang gabi sa inyong lahat. <laughs> Time check. Time check, nine thirty-eight. nine thirty-eight na ng gabi. Hindi masyadong kita. nine thirty-eight na ng gabi. And katatapos lang namin. Hindi naman katatapos. Actually, mga thirty minutes ago. Or, yeah. Kasi naghugas pa ako ng mga <laughs> plato. Maga, medyo late kami natapos ngayon ng aming, um, sanggati. So, ayun. Wala tayong masyadong ganap ulit for today. Pasensya na. <laughs> So, maraming maraming salamat sa, um, patuloy niyong pagsuporta sa amin, sa patuloy pong panunood. Sobra-sobrang thank you sa inyong lahat. At maraming maraming salamat din po sa bawat likes, comment at shares ninyo ng aming mga videos. Higit sa lahat, maraming maraming salamat din po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Sobra-sobrang thank you po sa inyong lahat. Sa mga bago po sa aming channel, baka naman po pwedeng pakiclick ang subscribe button below at ang notifications bell na din para updated kayo sa aming mga bagong videos. So hanggang dito na lang po muna muli. Um, see you tomorrow. Good night everyone. Bye-bye. God bless.
Ginagawa mo.
If you like this video, please consider subscribing to our YouTube channel, S L Nepal. Thank you for watching. Have a nice day.